Mula sa 58 kalahok, tatanghalin na ngayong araw ang Lucky 7 ng kauna-unahang One Fort Mag Physical Fitness Challenge dito sa Fort Magsaysay, Palayan City, Nueva Ecija. Sila ang may pagkakataong magpatuloy sa lalo pang tumitinding mga hamon upang tanghaling ultimate winner ng kompetisyon. Sasabak ang lahat ng kalahok sa weigh-in ngayong araw na pangungunahan ng Fort Magsaysay Army Station Hospital at Office of the Assistant Chief of Staff for Personnel G1. Katuwang ang Moral and Welfare Recreational Center ng Installation Management Command, Philippine Army. Pipiliin ang Lucky 7 base sa kanilang naging transformation sa loob ng halos 90 araw na puspusang pag-eehersisyo, personalized meal at workout plans, running, sit-up, push-up, swimming, at Philippine Army Warrior Fitness Test. Maliban sa pinakamalaking timbang na nabawas, basihan din ang pagpili ng ultimate winner ang resulta ng kanilang blood chem, blood pressure at body mass index. Sa oras na mapili na ang Lucky 7 ng One Fort Mag Physical Fitness Challenge, ay muli silang magsisimula sa lalo pang pinatinding hamon at mga pagsasanay.
Kaya naman sabay-sabay nating abangan ang pagtatapos ng kauna-unahang One Fort Mag Physical Fitness Challenge sa darating na May 31 upang makilala ang ultimate winner ng kompetisyon. Muli, ako si Kuya Kiro, ang inyong kaugnay sa magandang kalusugan.